So ayan mga ka-sweetie, titikman na ni SWEETIELYN ang piyayang galing Pilipinas. Sarap. Paborito ko talaga ito. Nung kasama ko ito pag umuwi, lagi ako nagpapabili ng ganito. Hap.
Sana all.
May utak pa. Mamaya ay yung utak. May ubi. Ay, hindi. Tawag nito. Hopya. Yung flavor ang green. Hop. Meron puting hopya. Merong ube. Yan muna. Save ko ito mamaya. <laughs> Thank you for watching. Bye!